Hello everyone! Good morning po sa inyong lahat mga kasari for today's video. Today po, as I promised, Monday na ngayon. And yesterday, nakapag-vlog tayo ng Sunday. So today naman po is Monday as I promised. Ang gusto ko pong i-share sa inyo today is yung aking presyohan, bentahan ng aking mga paninda. Selected items lang muna tayo ngayon mga kasari. For today, gusto kong i-share sa inyo ang aking mga Nestle products. So meron po tayong delivery today.
Ah, Camel ba?
At ito po yung ating resibo. At nakabayad ako ng one thousand five hundred one point five two pesos. So ano-ano ba itong ating na-receive? Galing po ito mga kasari sa Nestle. So gusto kong i-share sa inyo kasi nga medyo nagtaas na ngayon ang Nestle. Titingnan natin ang difference price before and today. So ano ba ang mga presyohan natin sa ating mga Nestle, like yung mga stick, kape stick, mga twin na mga kape, yung Bear Brand, at saka syempre mga kasari yung malaki, yung three hundred grams. Magkano na po ba ang bintahan ngayon? So ayan mga kasari, start po tayo dito sa Swak Bear Brand. Meron po tayong six ties. six ties po ang ating delivery, ang na-receive natin. At yung six ties, nagkakahalaga ng five hundred thirteen point one two divided by six kasi meron tayong six ties. So, ang bawat ties ay eighty-five point five two. So, ito, eighty-five point five two. So, magkano ang per piece niya? Divide natin sa eight kasi there are eight pieces in one tie. So, divide natin sa eight. So, ang puhunan niya mga kasari is ten point six nine na po. ten point six nine times mo sa twenty percent. So, pwede natin ibenta ng twelve point eight two. So, pwedeng round off natin magiging thirteen pesos. So, dito kahapon mga kasari, di ba sabi ko, ang aking mga Bear Brand swak, ang bentahan ko ay fourteen pesos na. Kaso po, meron po tayong pagkakaiba kapag doon po tayo mismo kukuha sa pinakapuno. Yung tag fourteen ko mga kasari kasi doon ko yan nabili sa dito lang sa pamilyahan sa amin, which is talaga namang mahal. So, mas maganda po talaga na tayo makakakuha tayo ng direktang mga supply. So, meron tayong six, no? six yung ating nakuha. two, three, four, five, and six. So, ayan, six ties yung ating binili ngayon kay Nestle. Ito kasi si Nestle mga kasari, medyo nawala sa akin tong supplier na to kasi nagbago sila ng rotation. So, iba na ang na-assign dito sa area ko, which is yung bagong na-assign, hindi pa nila alam na yung tindahan kong Jenny Store, as you notice sa aking damit is may kumukuha ako sa Nestle. So ngayon, merong dumaan na bagong ahente na galing dito sa Optimized Solution. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Iyon ay inalok niya ako at syempre kumuha tayo mga kasari kasi alam ko na mura po sila compare sa mga pinamilhan natin. Kaya kumuha tayo ng anim na Thai na Bear Brand swak. So moving on, dito na tayo mga kasari sa ating Nescafe na Creamy White. Kumuha po tayo mga kasari ng dalawang Thai. So magkano ba ito maibebenta kapag sa kanila tayo kukuha? Kasi usually mga kasari, bumibili ako nito dito lang malapit sa amin at ang bentahan ko nito ay ten pesos. So tingnan natin sa kanila kung magkano natin maibebenta si Creamy White. So si Creamy White sa kanila ay eight point fourteen, eight point two four centavos. So eight point two four times mo sa again twenty percent tayo, nine point eight eight. So benta natin ay sampung piso pa rin mga kasari. Pero nakakamura tayo sa kanila ng a matter of cents lang po. Pero at least okay na yan kasi <clears throat> mura tayo, mura natin makukuha kapag direct tayo. Ito, meron, meron din tayong dalawang creamy latte. Ayan, so parehas lang din sila mga kasari, eight point two four cents ang puhunan. Talaga namang nagtaas mga kasari, no? Before ito sa kanila, ano lang to, seven something lang. So binibenta ko to before ng nine, so ngayon ten pesos na talaga. So dito naman meron silang original. Ito, in order din natin to. Isang tie lang po kinuha natin kasi meron pa tayo sa ating mga hangiran. So ito ay thirteen point three two. Nagtaas na talaga mga kasari ang mga twin na kape. So ito dahil thirteen point three two lang, bibenta ko to ng sixteen pesos. <clears throat> Kaso nga lang mga kasari, meron pa tayong mga nakaraang mga stock dyan, which is mahal natin nakuha. So isusunod ko siya, seventeen pesos tayo mga kasari sa twin pack na mga kape na Nestle. So ito meron tayo dito mga kasari ito. Magkano ba sa kanila to? Mura lang mga kasari, in fairness. one hundred five point zero four. So one hundred five lang. Pwede natin ibenta ng one hundred fifteen pesos, di ba? So kumuha tayo dito ng lima. Lima ang kinuha natin. Ayan, so lima. So all in all, minakabayad tayo ng one thousand five hundred one point six two. So isari ko na rin sa inyo mga kasari yung aking mga stick na kape. Si stick na kape kasi ngayon mga kasari talagang nagtaas na, no? So, pero ganun pa rin naman ang bentahan ko, four pa rin. Medyo lumiit nga lang yung ating tinutubo dyan, pero para mabilisan na natin ma-release, ma-ibenta kay customer, nag-a-assist tayo ng four pesos. So yun, ang aking Nescafe na stick, four pesos. Ang lahat ng mga single tayo ko ng mga kape ay ten pesos.
So, yung mga natira ko dyan, mga nasa taas, at syempre mga kasari, hindi ko sila pwedeng ibenta ng sixteen kasi mahal ko pa nakukuha ang mga yan. So, seventeen pesos po ako mga kasari sa aking mga twin na mga kape. Kopiko, black, yung lahat ng Kopiko, lahat ng Nescafe na mga twin packs, seventeen pesos po ang aking bentahan. Yun mga kasari, sa lahat ng mga nakasabit ko na mga kape, lahat ng mga single pack ko, yun, ang bentahan natin ay seventeen pesos. Kasi alam ko sa inyo mga kasari, hindi po kayo nakakakuha ng mga direct bentahan, direct supplier ng ating mga twin na kape. So, mai, ano ko sa inyo mga kasari na pwede nyo ibenta yan ng seventeen pesos. Pero kung meron kayong napagkukuhanan na kagaya ko na mga direct selling, direct supplier, so pwede nating maibenta ng sixteen pesos. Pero hindi kasi lahat nakakaabot yung mga supplier natin sa mga maliliit natin na mga tindahan. Hindi sila nakakaabot. So, ang akin na lang maire-recommend or maisasuggest na price is seventeen pesos na po tayo sa ating mga twin pack na kape. Again, kung meron kayong supplier na mababa lang ang presyohan, pwede nating maibigay ng sixteen pesos. Kasama na rin po dyan mga kasari si Bear Brand. Pwede nyo ibigay si Bear Brand ng thirteen pesos kapag syempre nakukuha nyo ng medyo mababa, mababa. Pero again, hindi lahat ng mga supplier nakakarating sa mga liblib na mga maliliit na mga titindahan. So suggestion ko dyan is fourteen pesos po talaga ang bentahan ng ating mga Bear Brand swak. So napapansin ko rin mga kasari kapag ako ay pumupunta sa ibang mga lugar, talagang ako mga kasari is talagang tinitingnan ko yung mga presyuhan ng mga paninda. Kasi alam nyo naman tayo ay tindera, tayo ay nagbebenta ng mga produkto ng meron sila. So kailangan maging aware din tayo sa mga iba't ibang lugar kung magkano ang kanilang mga bentahan dyan. Kasi hindi po tayo nagkakalayo-layo ng mga presyuhan mga kasari. So yun lang po for today. Ang share ko sa inyo ang aking presyohan sa aking mga nakahang na mga paninda. Next naman po mga kasari, abangan nyo po ang aking mga presyohan sa aking iba't ibang paninda like yung ating mga dilatas. So ito lang po ang ma-share ko ngayon. So bye for now mga kasari, ingat po tayo lahat kasi maulan pa rin po sa panahon ng July. Maraming salamat and see you on my next videos. Bye-bye mga kasari.